I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys, ay talaga namang nag-trending nga sa social media ang isang post na kung saan itong ating Donny ay nag-short film workshop classes dahil matagal na niya nga talaga itong gusto. Lalong-lalo pa at talagang itong ating Donny ay nakapalo pa nga sa ilang mga executive producer at director. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan ito nga ang ating couple ay talaga namang pinupursu nga nila ang kanilang mga dreams. Lalong-lalo na nga ito ang ating Donny na nag-post nga na talaga namang kapag tiningnan ay isa nga itong workshop doon ng films. At ito namang ating Belle ay talaga namang pinagbubutihan ang kanyang aerial dance. At ayon pa dito, DonBelle are venturing in their new hobby. Donny in filmmaking and Belle in aerial dance or exercise. Enjoy, DB. At ito pa nga guys ang sabi dito sa post ng ating Donny Pangilinan. Good morning, Dons. Grabe kung ano man to ngayon palang proud na ako sa'yo. Dahil talaga namang ito ang ating couple na sila Donny at Belle ay sobrang proud nga ang maraming babli sa kanila. Dahil kahit ano pa nga ang busy ng ating couple ay ginagawa pa rin nila ang kanilang mga pangarap sa buhay. Kaya stay tuned for more update.